Tuwing.
الوجهة هي طريق جدة. Destination, Jeddah Road.
Tuwing. Yan na yan, last station.
Doors closing.
Pagdating ng last station, no train available. Patay tayo.
<laughs> Wala nang balikan.
See you next story.
Tayo dyan.
Magbabas na tayo.
Tara.
المحطة التالية هي طريق جدة.
Ay, oo. Tuwing, babalik tayo dito tuwing.
Next
Doon din tayo
See you next story ah.
station,
doon.
Jeddah Road.
Train
Jeddah Road.
Jeddah Road.
na walang ano, train na walang driver.
Sirado na Jeddah Road eh.
Eh, dapat bumaba tayo dito.
Saan pa kayo? Train na walang driver.
Oo.
Sabi niya, see you next story.
<laughs>
Sakyan din.
Ano yung takbo niya, pre? Mabilis.
Gaya ko susi.
Mga
Eh,
60, 70 na eh.
70. 75.
oh. Bilis, oh.
Hindi sila abot ng 80, 90.
Kaya babalik na naman kami, balik. Saan na si ano?
Nakatulog yata si Brad.
Delikado yun.
Eh,
Nakulong yata ro sa ano. Ah, nakulong yata CR.
ayun.
Sana.
Nandun na, aakyat na.
Wala ako na ako.
Waiting, waiting. Waiting pabalik.
Waiting. Yun din masasakyan natin yung nag.
Oo. I-turn yun.
Pinalitan pa ng ano, pinalitan pa ng gulong.
<laughs>
Pero price pa ba ito? Wala. Hindi naman pumapasok, di ba?
Wala na.
Oh, yun na.
Silid.
Ay, yung silip-silip lang.
Tignan ko lang yung sige ko langis.
Ah.
Sandali lang yun.
Babantay sa kasabo ko, mano.
Oo. Wala ako. Medyo wala namang ano.
Tama yung orange na.
Ito, Harun Rashid.
Tambay lang ako.
Ayan o. Diyan ka mo sasakay.
Oh, doon.
Malapit sa inyo yan, di ba?
Oh, no, doon sa Istanbul, doon malapit to doon.
Yan kasi ano yan.
Oh,
Ah.
Pero yung ano, pre, ang tawag dito, mas magana kaysa noon.
Al Rashid Road. Ah, hindi, R to eh. Al yun doon eh.
Al Nasim.
Kasi wala
Hindi, ang doon sa amin, Al Rashid, hindi R.
May lugar doon yung ano dito.
Al Rasid. Eh, yun. Al Rasid naman talaga yan. Wala namang Al.
Ano lang dati
Al yun doon eh. Tulad yan.
Di ba andyan ang Grand Mosque?
Sierra.
Oh.
Tulad nito, oh.
Isang
Ganyan lang ang ano doon.
Ah.
mga port.
Yung mga port.
Iba yan.
Ito, alam niyo to.
Hindi.
Ito, alam mo to.
Hasan bin Tabit Street.
Wala nang mga dulo, pre. Wala na.
Dito tayo nagsakay, di ba?
Wala port.
Yan, pang airport yan.
Ito yung airport. Pwede bumaba dito.
Dito, walang dilaw, no? Dito lang talaga ang dilaw, no?
Si Magmud, pre, nandun pa rin.
Kaya bago ka pumano ng dilaw,
Dito ka.
Yung Sudan eh.
Dito ka hinto sa blue. Dito ka sa blue. Hinto.
kailangan blue ka talaga pa connecting sa ano. Blue violet.
Oh, blue.
Mayroon doon eh. Tatlo. Isa, dalawa. Tatlo.
Diyan ka. I-ano kita, picture. Picture.
Naano nila siya?
البطحة.
Sakara eh.
Next station is البطحة.
قال لي هذا مخالف، هذا لبسه مخالف.
Ngayon kamutot, pre. <laughs> Magkagulo rito.
Hindi naman nila alam ni.
Oo, di naman nila alam kung sino eh.
Parang nasa ano tingnan.
المحطة التالية هي البطحة.
Albatha. Albatha.
Ano yung nasa computer din dito sa ano? Parang nasa computer, di ba?
Video game eh.
Oh, video game.
Sino yung butas na yan eh, no?
Eh, sa video eh, parang nasa video game lang oh.
Nung ginagawa siguro ito, yung mga naglalagay niya, init-init dito, no?
Station. Wala pang 1 minute yung isa. 1 minute talaga. Station by station. 1 minute. Kabilis lang.
Batayan, no?
Bata lang pala sila. Mga Yemeni yun.